PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanyang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Meycauayan sa probinsya ng Bulacan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Meycauayan. Maayong buntag sa atong mga kaigsuunan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuunan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit. Ika-77 kabanata, ang talata po ay 11. Kaya aking babalikang gunitain ang ginawa, ang maraming ginawa mong tunay na kahanga-hanga. Kaya aking babalikan, gunitain ang ginawa, ang maraming ginawa mo, tunay na kahanga-hanga. Kaya aking babalikan, gunitain ang ginawa, ang maraming ginawa mong tunay na kahanga-hanga. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad, dumadalangin sa pagkilos mo ng may kapangyarihan, lalo na, Panginoon, sa aming mga kasalanan na inisip, sinabi, ginawa, Dasal namin ng banal na dugo ng aming Panginoong Hesus ang siyang maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. Gayon din ang aming panalangin, Panginoon, para sa bayan ng Meycauayan sa probinsya ng Bulacan, ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito ng hindi ayon sa pangalan ng aming Panginoong Hesu Kristo ay mapawalang bisa sa pangalan niya. At ang aming dalangin sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Meycauayan. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-29 na kabanata, talata 28 at 2 hanggang 30. Sumang-ayon naman si Jacob at nang matapos ang pagdiriwang, ibinigay nga sa kanya ni Laban si Raquel bilang asawa. Ibinigay rin ni Laban kay Raquel ang alipin nitong si Bilha. Sa wakas, naangkin ni Jacob si Raquel. Mas mahal niya ito kaysa kay Leah. Kaya't naglingkod pa si Jacob kay Laban ng 7 taon pa. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay yung pagpapatuloy ng kasunduan ni na Jacob at Laban. Sapagkat yung una nilang kasunduan, 7 taon para kay Raquel. Pero ang ibinigay kay Jacob ay si Leah dahil hindi daw pwede na sa kanilang kultura mauna ang mas nakababata kesa, no? <laughs> Sa mga nakatatanda. Naku, naalala ko tuloy yung kasal ko. Nauna yung bunso. <laughs> Yung po na pangasawa ko kasi bunso. Mas nauna siya mag-asawa dun sa kanyang dalawang kuya. Ano po? So, hindi pwede yun. Kila Laban. Dapat maunang mag-asawa eh dahil si Leah eh babae rin naman. At nauna, at yun nga, yun yung sinabi ko sa inyo last time na mukhang may cover yung mukha nung ikinasal sila. So, hindi alam ni Jacob na ang kanyang nakuha si Leah. <laughs> Ano po? Jackpot! <laughs> Pero, Dahil sumang-ayon si Jacob dun sa kasunduan na gusto ni tiyuhin niyang si Laban na 7 taon na magsisilbi uli siya para makuha niya si Leah, matapos ang isang linggo, ibinigay sa kanya si Raquel. Si Raquel, no? <laughs> Alam niyo po, sa katotohanan, di ba yung nauna nating pinag-aralan, tinukoy doon, hindi baliwala sa Panginoon, ay hindi baliwala sa umiibig, o baliwala sa umiibig ang panahon, ang oras. Yung matagal, bumibilis yun, no? Kasi parang ilang araw lang daw eh. <laughs> Yung 7 taon eh. <laughs> So, ang sinasabi sa atin ito, kaya imbis na magreklamo siya na si Leah ang ibinigay sa kanya, sabi niya, sige na rin. Kasi total naman, 1 week lang yung paghihintay ko, makukuha ko din si Raquel. Ano po, na kanyang, ang sabi sa bahagi na binasa natin, mas mahal niya kesa kay Leah. Alam niyo po, yung favoritism, ayaw natin yan. Pero may mga pagkakataon talaga na nararanasan ito. Kasi, depende sa itinitibok ng puso. <laughs> Ano po? <laughs> Sinasabi natin ito na hindi marapat para sa mga anak. Pero sabi nga nung isa kong narinig na katuruan, wala mang favorite ang mga magulang, pero yung anak na hindi mahirap utusan, yung anak na sumusunod agad, yung anak na hindi nagrereklamo, yung anak na kahit pagod na pagod, ano kailangan nyo pa? Ano kailangan nyo, mami? No? Daddy? Tay? Nay? No? Eh, paano mo hindi mamahalin yun? Eh, paano mo hindi? <laughs> Di ba po? <laughs> So, ang sinasabi lang po natin, hindi maganda ang favoritism. At ito'y nakakaapekto hindi lang dun sa mga favorite, hindi lang dun sa hindi favorite, pati sa favorite. Kasi unknowingly, meron silang nagagawa na ayaw naman nila, kaya lang, wala silang <laughs> yun talaga <laughs> ang mangyayari sa kanila. Alam niyo mga kapatid, Kaya ang salita ng Diyos ay naririto para sa atin. Kasi tinuturuan tayo ng salita ng Diyos, lakarin, ganapin, gawin ang katotohanan ng kalooban ng Diyos sa ganitong paraan. Aba, kapag ginawa natin ang kalooban ng Diyos, hindi mawawalang kabuluhan ang ating paglilingkod. Alam niyo, napakahalaga mga kapatid, na ang lahat ng bagay na ating ginagawa ay ayon sa layunin ng ating Panginoon. Yung magiging end result, yung pagganap natin ng kalooban ng Diyos. Eh, paano mangyayari yon kung ang mga gusto natin puro pansarili? Paano mangyayari yon kung ang pinapahalagahan natin ay yung sarili nating kagustuhan? Mga kapatid, ang panawagan ng banal na kasulatan para sa atin, manumbalik tayo sa Panginoon. Alam niyo, napakahalaga ng pagkakaloob sa Panginoon ng ating buong buhay. Alam niyo, sa bahaging ito ng banal na kasulatan, makikita natin yung pagmamahal ng nunong Jacob kay Raquel. At ito'y nangungusap ng pagmamahal ng Panginoon para sa atin. Eh Bernie, parang ano yan eh, pagmamahal ng Panginoon sa mga Israelita, mas mahal sila. <laughs> Magsiselos pa ba kayo doon, mga kapatid? <laughs> Magsiselos pa ba tayo doon? Eh, tinalaga na talaga sila ng Panginoon para doon. Hindi ba pwedeng, walang favoritism? <laughs> Eh kasi, ito naman pangyayaring ito, eh, doon sa mga Israelita, pinadaloy ang ating manunubos. Kaya sila ay nabigyan ng isang napakalaking pribilehiyo na hindi lang nila angkinin, kundi kanilang ipahayag ang katotohanan ng salita ng Diyos. So nakakalungkot lang kasi sa kasalukuyan, hindi buong bansa, hindi yung mas nakararami ang gumaganap ng kalooban ng Panginoon. Pero alam niyo, kung kanilang mauunawa ito, ang Panginoong Yesus ang nagkaloob ng responsibilidad para sa kanila na humayo at ipangaral ang salita ng Diyos sa mga hindi pa nakakakilala. At alam niyo po, yan ang ating pananampalataya na darating ang pagkakataon. God will bless and bless the house of Israel. Manalangin.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat ng inyong salita ay patuloy na nagkakaloob ng kapahayagan araw-araw. Kami po, Panginoon, ay nagpapakumbaba sa mga pagkakataon na hindi namin gustong tanggapin yung aming naunawa galing sa katotohanan ng iyong salita sapagkat meron kaming mga gusto sa aming mga sarili. Patawarin mo po kami. At Lord, mula ngayong oras na ito, tulungan mo kami ng aming tanggapin, ang aming hanapin, ang aming naisin, ang masunod ang kalooban mo. At sa pangalan ni Jesus, Father, we're also declaring your blessings galing sa sambayang Israel. Hayaan mong dumaloy ang pagpapala, ang kaligtasan sa buong sanlibutan. Lalo na dun sa mga anak mo na gumaganap nito. Father, we're praying sa mga missionaries namin sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang patuloy na magkaloob ng iyong pangako na hindi mo sila iiwan at hindi mo sila pababayaan. Hayaan mong maganap nila yung tawag mo sa kanila ng may kapangyarihan. As you also declare the fullness of your blessing sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Hayaan mong sumaksi sila sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we pray sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government, we declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno, lalong-lalo na sa Department of Finance. Ang aming panalangin na may ikaw ang manguna. Hayaan mong idalhin mo ang iyong Santong Espiritu upang mapawi ang anumang takot, pag-aalala, pangamba at korupsyon sa pangalan ni Jesus. Sa mga aming din pong idinudulog sa iyo ang mga bansa, Panginoon, na tutunguhin ng iyong lingkod upang dumalangin ng apoy ng revival sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Lord, ang aming panalangin, ikaw ang manguna sa iyong katawan. Lord, ikaw ang manguna sa mga iglesia, sa mga misyonero na aming makakanay. Dasal namin namang Diyos na ang lahat ng aming tatanggaping pagpapala at biyaya na nagmumula sa iyo, Lord, maging dahilan upang maipahayag ang iyong katotohanan sa buo ng kanilang mga bansa. As we declare, Lord, the fire of revival sa mga bayan ito. Gayon din po sa Hong Kong, sa Macau, at sa Taiwan. Lord, ang aming pananampalataya, kikilos ka ng may kapangyarihan. As we also declare the blessings, Lord God, of the fire of revival sa US, South Korea, Brazil, at Russia.
Maraming maraming salamat po. Aming pananampalataya, tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise.